Ito naman guys ang aking offering today. Blessing, Thanksgiving. Na magka- nagkaroon tayo ng magandang tanim. Ayan. May wine pa si Father. Yan, iregalo ko kay Father. Thankful, blessing tayo kay Lord na maganda ang harvest natin ngayon. Ito ay naman ay maliliit to siya na Nasi Bernie ang tawag nito guys. Nasi Bernie, super matamis at saka juicy. So nilagay ko din yan siya dyan. Hindi ko nilagay dito yung aking ano, switch skin kasi napupuno na talaga guys, no? At saka yung may ano pa doon na extra ako ng kangkong kinuha. So may kinuha ako doon kangkong at saka nilagay ko din dito ng ating citrus grass. <laughs> At saka, ayan, nabili ako ng plastic na parang cork siya guys. Oh, hindi talaga extra. Oh, effort, kaya ko effort. <laughs> Ayan mo yung mga pag ano dito kasi hindi siya masyado maganda. Okay na lang yan. Importante dito malusog. Malusog ang laman. So ito naman yung ang ating um, talong na ano, lingin kasi yung iba naubos na kasi yung puti. Naubos na yung puti. So marami nang na-harvest kahapon at saka ito naman hindi ko sana ito i-harvestin. Kaso matagal yan magkaano sila ni Father. Ito na lang ginawa ko itong sayote. Marami pa itong sayote doon. Bata pa to siya guys. Hindi ko sana harvestin. Nagkuha lang ako ng dalawa para malagay dito para maganda tingnan. At saka ito yung mga ano natin. Ito namang chili na to ay pinaka-cute na chili. Tingnan mo, look at that chili. So, hindi ko alam kung ano, super anghang ba to. Ang ito ang pinaka-super anghang ay grabe talaga, Father. Mag-ingat ka dito kasi super anghang to nito. Ganito lang siya, Father. Ito tinatawag ay de- de- demons, demonyo na chili. <laughs> Demon na chili siya. No. Oh, bahanero siya guys, bahanero. Yeah. So, grabe talaga siya. Tapos, mayroon tayong Hokkaido diyan sa loob. Hokkaido. Mayroon tayong cucumber. Ito. At saka nilagyan ko din ng mais. Na yung mais na akin ay parang apat, tatlo lang yata yung mais. O apat. Yun, nandyan yan siya guys. No, di ba? O, di ba? Ayos ba guys? Anong sa inyo guys? <laughs> Pasensya na butter. Yan lang ang kaya ko. <laughs> Ayan. Di ba? Thanksgiving! Oh. Thank you Lord. Ayan, marami akong bitbitin ngayon. Oh my goodness. <laughs> Ayan na guys. See you later guys. Bye-bye.